Mataba. Teka maabil.
Ay, ay.
Yari na ba?
Ang
Pagkalambot ng ano-ano. Hmm. Mabuha-buhang naman na yun.
Ay, patay patay pa. Mangga rin, patay na rin.
Ha?
Patay pa rin.
Oo.
Kaya, paano mo na?
Yan, ay po, ganyan po tayo magtanim, oh.
Ito.
Mm. Gara.
Ay, kailangan na siya. Ayaw matagal.
Mm.
Ay, ay.
Ito na po yung ating mga tinatanim na niyog, oh. Para po may maging ani po ba, maging harvest sa area po na ito. Oh.
Hindi ka man ako walang buwan.
Yan. Oh.
Hindi ka sa amin ah. Ay, ay. Tayo namin ah.
Mm. Lagi maabil, oh.
Trenta, trenta dos, wari ko.
Oo. Na juice, oh.
Ah, puta. Pero gaganahan ako niyan, yung parasid niyan.
<laughs>
Ako magalang maginaginhawa ng bahay may tanim eh, ay malambot bakit na sa tawas, walang tanim, dahil ko kalong.
Ah, maginhawa.
Tinan mo yan.
<laughs>
Sabi ko.
Tabasan-tabas yung walang tanim, ano?
Ay, yung buhay.
Eh, di walang lalaki. Hindi ko.
Tamo yata ng ganda. Kami, kami humakot ng humakot muna bago tanim.
Lagi, lagi yung sardinas.
At mo yan. May tanim pa, marami pa din tatamnan.
Uh,
Pero pagkaganda tiyo,
Aba, siya ba?
ba,
babalikan ito ikalawang buwan.
ay, eh, sa o, sayang ang tanim.
Tama ba?
Oh.
O, kaya,
Oo, oo, oo.
Mamamatay na naman.
Sa sibuyas.
Aba! Ay, busog mo na kayo.
gutom na kami ay baka hakot eh.
Dali ay siya, oh. Naabil, oh.
Eh, kumain ka na, kuya ko na.
Naya, oh, kanin, oh.
Eh,
Kakain ulit na rin.
Uwa, yan, oh, hala.
Aba.
Pagsamasamahin mo.
ano ba yan, ay?
Oh, ano si boss natin?
Yung silada, eh.
Ha?
Yung kay Tiyo. Hmm, kanin, oh.
Ah, kuya ko na.
Ikaw ba, magkakanin ka pa ba?
Ay, ako na, ako busog na.
Ah, dami naman okay.
Abay, bayai.
Tama. Tama na. Magugutom, magugutom ako.
Hindi.
Ano?
Nga, mga plastic.
Ari, susuliban muna bago hapayan.
At puta pa. Oo.
Mm-mm.
Para maganda.
Hindi, ari, ari, di mga ano makasaysay no. Yung tubigan, ari, tam na, mamaya may aahonin.
Tatapusin pa namin na rin, marami pa tatamnan din yan.
Wala pa, pauluhan.
Baka rin pag mm, lalabing dalawa pa. Pati naroon na.
Mm-mm. Ano pa ba?
Meron pa doon sa tamnan.
Yung tubuan na yun.
Buwan.
Hmm.
Kasi baka mapalat ng isda.
Hindi. Pareho, yung siladang pako. Yung ating utiyo.
Oh. Ang ulam.
Hala.
Ano, tumubuka rin para kita tayo sa ano.
Mm. Oh, wala. Eh, ubusin mo na.
Ako na ako.
Ha?
Oo, ba? Sarap na rin.
Ang na yung kakainin, oh.
Hmm.
Hmm.
Mm.
Babot ka yan.
Mm.
Ang gutom na, kasi akin, kumain na mo at mamatay hakot. Hindi ah, ang hakot din talagang.
Ayos lang.
Hindi.
Ikaw na ako.
Pero ito po din tam na lang. Ito, ano?
Di oh.
Lupa ah.
Ay, pag gumaya din eh, di ay. Ah, ah, susuliban, bago, banata ng, ah, ang ganda niya.
Oo.
Tama yan. Ay, hawang-hawa ni mo. Ay, magawa ang kawayan na.
Pag naman kawan, black back din yan, ano?
Eh, tamo. Ah.
Mga papaya, magdala.
Mamaya kukuha ko mga apat.
Ang dami hamon na.
<laughs> Ako ba magang?
Ikaw ba?
Ay, ay, papaya. Sa aming pagkadami.
Hmm. Dahil maabin.
Ano?
Hindi na.
Mm, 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 mm,
Aba, ubusin ito lahat. Hmm.
Hindi na.
mm, mm.
Gusto ko mga pako. Ah, ah.
Hmm. Hmm.
Ano yung, ano, gulay.
Maabin mga ganyan gulay. Ginito yun. Hmm. Ang ganda rin.
What?
Hindi na.
Walang kolesterol.
Wala.
Delikado yung iba, ah.
Hindi na talaga yung napuno na ng tanim.
Kaya ka sa kabayo.
Nakag.
Wala na nga.
Maganda tayo dito, ano?
Hmm.
Ito kay. Maganda rin ka dito magawa ng dampa.
Hmm.
Ito ka hindi na.
Huwag na.
Nagawa ko pa.
Papaya. Bago lang tulugan.
Ano,
Mangilaw, ano?
Hmm.
ano ko.
<clears throat>
Hmm. Kumuha pa kami ng mga anim. Eh, labindalawa.
Pupuhagin mo hilumod din, ang laki.
Um, bago tuyo ang kalakas out.
Marunong ka ba? Ikaw.
Hindi, hindi mo nangangain yan.
Nalakad sa pag-ahon. Ha?
Nangangain din yan.
Nahan ka ba? Hindi.
Hindi nangangain.
Ay baka makapanakit, kaya ako takot.
Buha mo ito. Hmm.
Puhagin mo.
Mamaya.
Bibigyan ko tatay.
Ah.
Ang dami pa, oh.
Wala ko na. Mm-mm.
Hala, ikaw, kung ano na.
Ano, ano,
Napilit ako lang, napilit.
Hmm.
Mm.
Ah, may bis doon, ah.
Mm.
Ah, ah! Hindi na lang kakainin.
Mm. Malabahin yan. Huwag ka paglalagyan.
ano, ano, ano na.
Hmm.
Ay, sa aso.
Bago ba?
Malawin na, no?
Mm-mm. Ay, susunod mo muna bago sa payag.
Mm.
Kaya maganda.
Mm. Dito laylayan, tamnam.
Tama na.
Dito, doon. Ito ba'y talagang kasama pa?
Bagyo, oo. Ang talabis na yan, ah.
Ah, masahod.
Hindi, buksan po maabil yan. Dadalhin ko sa aso.
Mamaya.
Ah, hanap po kami ng tubuan. Naiti yung makapala tubuan at ito. May,
Nandoon nga yan, dami ko na kinuha.
may hilulumbo pati diyan. Ay, ganda ng lusad. Ay, bangin yan. Wala kang lulusutan diyan. Hay dyan, diretso hayo.
Hindi ako nadaan. Yan ako nung ano, ah, tipahin na pares ko. Ang ari dito.
Ari pa dito ang... Ari pa, ano? Isang taludod pa ah. Ari, papalangin ari.
Oh, hapay na lahat yan.
Siya nga.
Yung malalaki tali. Tali magandang, patay yan. Malaki yung patay.
Oo. Yung iyong pinagdaanan nga doon kay naman na yan, oh.
Ano ba yun?
Hayo-hayo dyan sa diretso. Naya, dito marami nung nakuha na ba niyo na rin eh.
Ay, kuha na yan lahat. Ay, pare Abel doon, di na ako nung
Saan ko na maganda na ipatanim na.
ito na yan. Wicked!
Yan, tumapa ka sa labing ari. Yan na yan ah.
Hindi niyo nga pala.
Ha?
Ay, ay tagal ko nadaan dito.
Hindi natin ikakabog.
Oo, hayo.
Sabi lumbo.
Ay, nariyan yung hilulumbo ba tayo mapag...
Sa, sa parte.
Ito ka.
Nariyan nga ay.
Ay, ay, bata madali.
Nano ko itig. Manapit kami titamnan yan.
Sa parte.
Yan, oh, tiyan mo, parang nabahagdan.
Hindi, lumbo.
<laughs> Tiyo, hay, takatuturo hilulumbo. Ito ang daan, tiyo ah. O, din eh. Iikot din sa malaking ugat.
Hindi na.
Ah, ay. Narito yung may hilulumbo dito malaki.
Nakita ko.
Nariyan, tiyo, sa puno nung ano, tika pa mapagdali.
Wala.
Wala baga, ay, ako dito lagi nadaan.
Huwag.
Huwag ba?
Ay, kabayo rin.
Hindi, hindi baka madali naman ay.
Narito, nariyan sa punong ari. Tiyo. Ah, sukal.
Wala na.
Gama, nawawala din ba yun?
Wala ba ba? Huwag ka.
Ah, ah, dito nga kami tumakbo ni Aldwin.
Ah, diyan yun.
Ay, tubuan, wala.
Wala ba ba?
Batuhin mo kaya?
Huwag, ano ba?
Ay, ay, ay.
Yan, diyan sa paparyan, din eh. Umilay-ilay ka para nasa kahoy.
Eh, wala na.
Gahanap po kami tubuan.
Hindi ako naman tubuan. Hindi nga pala malapit, pare Abel.
Ayan na pati yan. Tubuan, ang dami dito, ano oh.
Malaman ko nila.
Maganda galing sa layog.
Kaya nga, ah.
Ito ang kagandahan, galing sa layog.
Yung mga bukid ng dahon, maganda yan. Ako tatanim mo yung mahiwa-hiwalay na.
Ha, ari din, tiyo.
Eh, hindi nga magaling.
Nangyari yun.
Yan na.
Mm. Hoy, oh.
Kaya, ano, marin.
Wow. Ari, ari, maganda rin.
Buskad na.
Ay nga, maganda. Hindi man ito namamatay ay. Pero yung dami ko tinanim na, hiwa-hiwalay ang lalaki. Oh. Lalalim mo lang ang hukay.
Hmm.
Yung pa, sa tagiliran, no, kapal.
Yan pare, ang dalawang yan. Maganda yan. Kuha, kuha. Yan pa.
Pwede na ba rin buskad na rin?
Oo, yan nga magaling.
Mari yan.
Hmm. Hindi dala nga nung una pabundok pa. Si Kuya Marcel pabundok ay.
Wa- wala nang bao.
Mga ganyan ay walang, walang bawal talaga.
Ari.
Saan bang bundok ng tanim po yun?
Sa real, ay tatay mo,
Ari, magsimulang ba pwede?
Real, ah.
mga hindi mga ganyan. Nilalalim na liman. Parang din ako nanguha kanina. Hindi.
Meron pa doon, lalahin.
Ilan na?
Makakasingkwenta ka puno, ano po?
Ah, kaya. Meron kami katamnan doon.
Marami pa sa tamnan doon.
Tapos pa rin. Hmm. Yung dalawa ating dalang sako ah.
Hindi aring tabunan ng pailog.
Ari pagpatalit mo. Ito rin yung kasama pa sa iyo.
Oo. Hoy, tiyan mo, pagkalaw. Ito mo tang star ay paparoon. Yung panunghan, oh. Lawak pa na rin tabi, ano po?
Ay, lawak pa sayang. Ito aming unahin. Hindi ka tatabas sa Mm-mm.
Bago aring gilid na ari. Magdadala ng pang-spray pagka
Mm-mm. Ay, hindi tatabas.
pwede.
At susuliban. Ari abel ang mag-i-spray pagka-spray hapay, tuloy ng patay niyan.
Mm. Diretso ang tanim ng niyog.
Mm.
Ay tara.
Ay, ayos yan. Ah, malawak pa ito.
May hindi lang si singkwenta ka puno pa mapapatanim dito, ano?
Na hindi. Pati doon.
Oo.
Hindi. Ari dalawang tawag to.
Ilan ito? Dalawa, tatlo pa dito.
Dalawa. Malimit naman. Ari limit-limitan.
Bakit? Nasa kumba.
Mm, baka mami pagtali pa sa gitna.
Sa bagay.
Saka mo uburin bago. Hmm. Ito kadaan pa ng hindi mo.
Mga napanguha, oh. Kay i masama pag inihagis, ano?
Awag. Amin lang biya.
Ha?
Ah, lapit ko. Ay, dito.
O wala, akong dalabi. Ilan ba yung matitira? Kaya mo na po maabil yan lahat. Oh, dala ko, lima. Una. Babalik ka lang uli mamaya. Din eh.
Ito lang.
Hmm. Uli.
Ang dami ko pa rin.
Uli.
Ilan ba yan?
Kaya mo na ba yan?
Ah, kaya.
Hala, kaya ko na rin. Ay, may isa pa dun, oh.
Yan yung bakit may dalawa isa.
Yan.
Yun.
Ano? Ngayon, maliit. Sabi ko maliit.
Ay, di na sa akin at isang tumpok na po. Ari, oh, pwede ba, ari? Oh, maganda galing sa layog, ano.
Ari.
Doon po natin tatanim sa maliwanag na yun. Pero puro bangin, ano. Yan, napamanahan ka ng bangin. Maganda ang daan dyan, tiyo, ano. Hamukat dahil sa pa ba kayo naikot sa iba pa?
Hindi ba?
Ha?
Ano?
Saan dulo?
Wala na ilulumbuan eh.
Ay, awan ko ako may, may lulumbo dyan nung nakaraan.
Hindi ko niya.
Ay, yun, nakakado, eh, hindi na ganda ha. Tapos na. Hindi na kagat niya.
Yo, si Tiyo, pagkalayo na oh. Pagkatayog eh, eh.
Taas yan ba?
Taas.
Taas.
Pero magandang tapakan na po't maugat.
Hmm, ito.
Kaysa sa naman lalayo ang ikot, ano po. Pare po ng mga aming itinatanim na rin for ano, long pang matagalan, oh. Hindi naman lifetime, kumbaga long life. Ayan, dulas. Oo. Ya. Pagkataas, pag nasa ibabaw, ano? Yan, dyan po tayo nanggaling sa ibabaw na yan. Baka sobra na ito, oh, hindi naman.
Hindi ko na lang. Ang gagawin halabas na, pang Ang gagawin halabas sa pang karnang damo.
Ha? Oo.
Ang gagawin dala. Ang gantung han.
Gumanda tingnan, ano? Yan, ari po ay burol yan. Ito na po yung mga kapalit nating pananim, oh.
Ay, ang ano ko, ang napuno pa rin niya.
Ha?
Na, na ngayon. Hindi ko pinurusig iya eh.
Wala nga, kaya sa Kristi, balikan ng balikan mo ay.
Pagkataba ng lupa, ano?
Eh. Ayan na.
Buhangin.
Arihog mo at paghahapay. Oh. Hmm. Hamak mo ko kayo na. Yan, ari, yan. Siya pa yan, ari. Kaya hanggang doon pa yan ay.
Oo. Oh. Yari na yun, ano?
Eh, punuin mo.
Nang tabon ba?
Oo.
Bakit baka dagain?
Oo. Yeah. Parang ini kaya pang paroon.
Yari na po yan. Tayo po ipatuloy lang sa pagtatanim po. Salamat po sa inyong pagsama. Ano po, ito po ay medyo matagal nga ang ano, taon bago mapakinabangan, pero mahaba po naman expand ng pag-harvest. Yan, ingat po lahat. Happy lang po. Bye.